Ayan na sila rin.
Tilapia. Payat yung mga tilapia, no? Ang lalaki pero payat. Lapu-lapu yun. Nauulam kaya yan?
Pwede din kung di ka maawa. Kung di ka maawa. <laughs> Kung di ka maawa dyan sa isda. Pwede yan.
Ayan, oh,
No more.
Payat lang, no?
Mukha din eh, no?
Itim lang yung tilapia, itim.
Halata lang yung kulay. Mabilis dumami yan yun.
Ayan, oh, siguro mga maliliit na yan.
Ganda. Dami kulay.
Bangka rito kanina, buti hindi yan sila na ano ng bangka, nasugatan, no?
Orange.
Ang dami na ito, ang dami pang bingwit. Dami
Ilang taon na kaya yung mga isda na yan?
Hindi nila kinakain, no? Siguro nakakain sila. Mga anak-anak na, no? No?
Eh, mga ano rin, oh. Meron ding bobonda to. Dami maliliit, oh. <laughs> Dami ron, oh. Dami pagkain dun, eh. <laughs> Lumulutang yung mga isda, eh. May video ako.